Yan, hello guys. Ayan, dahil tayo ay naka-stuck lang sa bahay at tayo ay nadali ng ating bahang Carina. So, instead na wala tayong magawa, walang kuryente, hindi makapag live streaming. So, tayo ay maglinis ng mga electric fans. Yes, tara guys, yahoo! Yan guys, ito ang ating unang lilinising electric fan na gamit dito sa bahay. So, yung electric fan na yan ay <laughs> ilang buwan na rin hindi nalinisan. So, kaysa wala tayong ginagawa at hindi makatulog ng hapon. So, ito ang aking ginawa, linisin ang mga electric fans. Ayan. So, yung linis gamit ang brush na madali siyang linisin, no? Na panglinis. Dati kasi ginagamit ko, basahan lang. Matatagalan ako, tapos isang matulis o pang barbecue stick ang aking ginagamit dyan. So, same na rin sa paglilinis ko sa bintana, yung brush ang mas mabilis guys. Ayan. At syempre, meron tayong basahan na basa para siyang punasan yung mga natitira pang mga agiw, mga alikabok. Ayan. Hindi man tunay na linis, pero malinis naman nang matapos. Ayan. So, yan yung kanyang itaas, yung blades, yung kanyang mga pang strainer tawag doon. Ayan, hanggang baba. Ayan, yung stand mismo. At syempre guys, ayan, seryoso lang tayo nang tayo ay gumagawa niyan sapagkat naiinggit ako sa aking sweetheart na linis ng linis sa baba. Ayan. So ako naman, para hindi naman nakakahiya at ako higa lang ng higa, kasama ko yung aking apo sa kakahiga. Ayan. So gumawa tayo ng ways para maging productive naman yung araw na walang pasok, walang kuryente, walang wifi, walang data. Ayan. So, nakakainip, no? Pag wala kang napaglilibangan.
So, ang gawa natin, ayan, maglinis na lang tayo ng mga electric fans. Hoping na marami pa tayong magawa sa araw na ito. Ayan, so yan ang blades. Linisin natin uli ng brush doon sa, yan, sa may terrace na diretso yan sa baha. Ayan, baha po dyan sa aking pinagbabasa ng blades ng electric fan. Ayan guys, so tingnan natin kung tunay na tayong maglilinis ng electric fans. Ayan, kaya linis doon, linis dito, maglinisan tayo.
Magluto ka na ng sopa. Yung kaldero doon, lagyan mo ng tubig na
<laughs> Ayan guys, so seryoso tayo maglinis kasi wala naman akong kausap dyan at busy rin yung mga ibang kasama ko sa bahay.
hanap kayo ng kaldero lagyan na ng tubig na huwag manggagaling sa mineral isa. Yun o, yung mga tubig sa Manawasan.
Ayan guys, so go, go, go. Ayan, so tapos na. Ayan, hoping na malinis na at kung hindi pa bumagyo, ay hindi pa malilinisan. Ayan guys, so ibalik na natin. Ayan, okay. So ayan, sure na sure na pagka nagkakuryente ay malinis na. Ayan guys. Yes, okay. Ayan naman guys, ang pangalawang paglinis ko ng electric fan. So, same din ang procedure. Tanggalin ang blades, tanggalin ang strainer, then linisin ng brush ang mga blades, harap at likod. Ayan. Hindi ko na kayang tanggalin pa yung mismong gadget noon at baka masira. Instead na maayos at malinis eh, masira ko pa. Ayan. Okay, so linis natin ang likod ng mga straps na yan. Yung parang strainer na yan. And then, syempre, hanggang sa baba, no, yung stand, at dun sa pinaka-base. Dahil nandun ang mga agiw. Ayan guys, go, go, go. Right, right, right. Ayan, shout out, shout out dyan sa mga nanonood ng video to, yung premiere na to. Maraming maraming salamat at kayo ay nandyan pa rin. So, Alright, at ito ay sa palabas na to, itong video to ay nasa first batch hosted by Master Worm. Ayan.
Sanapin mo dyan.
So, ayan. At least, meron tayong pang video ngayon, guys. Ayan, may pang content tayo. Okay.
Lalagay ko na.
Sa totoo lang, guys, hindi ako makatulog ng hapon na yan.
Lagyan ko na yung kawali.
Kaya sayang naman yung hinihiga-higa ko na hindi naman ako makatulog.
Magsisigang ka na. Isa. Bawang sibuyas doon.
Kaya naisipan kong maglinis ng mga electric fans kasi nakahalera dito <laughs> sa sala namin dito sa taas. Ayan guys, go, go, go. Shout out sa mga nasa bahay kulitan, sa ating mga kakulab na mga teams, One Love Team, ang bahay, ang Team Gapangan, Team Positive, ayan, Team Puyaters, at minsan may naliligaw na Team Banners, ayan, go, go, go. At minsan nakakita ko ng Team Violet, ayan guys, ayan, seryoso tayo maglinis, ano. Ayan guys, tingnan nyo. Ang bilis natin maglinis dyan kasi kailangan matapos agad, ayan, para hindi tayo tamad-tamarin. Okay, same procedure. Ayan guys, same procedure yan. Ayan, linis, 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 linis lang. Ayan guys, habang yung mga batang kasama ko dito, apo ko ay natutulog. So, sinipag tayong maglinis ng ating mga electric fans. Ayan, linis may nakita, ang dumi pa rin, linis pa rin. Ayan guys, go, go, go. Alright, ngiti-ngiti naman tayo dyan. Ayan, seryoso. Okay, same procedure. Linis dyan. Dahil sa babang yan ay baha, kaya pwede na rin dyan para malunod <laughs> yung mga dumi dyan. Okay. So, ayan, punas ng basahan para sure na malinis. Yan, after na siya ay mabrush yung strainer. Oops, muntik pang mahulog guys. Ayan, go, go, go. Alright. Okay, shout out, shout out again sa mga nanditong nanonood ng premiere na to. At salamat, salamat at sa inyong panonood. At syempre, ayan, ayan na. Okay, isoli natin sa ganong proseso.
And of course, ayan, at may mga sumunod pang mga electric fans na ating lilinisin. So, ganun lang po ang procedure. Tatanggalin po natin ang kanyang takip. And then, ibrabrushing ang blades, ang kanyang mga straps ng strainer hanggang baba at hanggang sa pinaka-base, no? Dahil doon, andun ang mga agiw. At kung malinis na, ibabalik muli ang strainer. Ayan, ganun ang proseso, guys. Ayan.
Pwede mo lagay yung mga ano doon. Garbage. Ayan. At cabinet. Yung cabinet.
Di, lagay mo na.
Kanino itong pink?
Ay, ito yata.
Ayan guys, tapos na, matatapos na ang ating paglilinis ng electric fans. Thank you for watching and viewing my vlog for today.
Thank you for watching. Wala na sila.